Grabe. Oh! <laughs> Shit! Grabe. Oh! <laughs>
Password mo nakabukas ha.
Ay, boy.
Magkano bili mo dito, tay?
300? Mahal kasi yan, medyo malaki kasi yan eh. Baka gusto mo, orderin kita. 300 plus to? 300 plus. 350 yata. Ito talaga bagay kahit saan. Uy. Boy. Next time ulit, boy. Salamat, boy. <laughs> Ang ingay nila, oh. <laughs> Mga bata naman, oh. Uwi tayo ng alauna ng umaga, mga lods. Sa tropa tayo nag-New Year. Ayan. Shoutout kay Harel. Yan, inaantok na yan. Yan, sa harap natin si Harel. Inaantok na yan. Dami alikabok, oh. Ayun, oh, usok. Grabe. Oh, <laughs> shit. Grabing paputok dito. Ang dami. Oh, wow, wow, wow. Mga chicks pa. Talaga naman, oh. Woo! Ang dami ng kamote. Mga kamote, mga lodi. Naka-hazard. Shit, man. Sa Marcos Highway tayo ngayon, mga lodi. Grabing alikabok, oh. Ay, ano, grabing usok sa paputok. Mga fireworks. Dandahan lang tayo. Takbong 100 lang. <laughs> Gusto kong ano nga eh, top speed yung motor ko kaso delikado mga lodi. Grabing hamog. Ang dilim pa, oh. Delikado. Obo, ang bilis ah. Wow. So yun na nga. Ano pa yung camera natin? Medyo gumagana pa. Kasi lowbat na to kanina. One bar na lang. Sana. Grabe oh. Grabing usok oh mga lods. Kaya delikado pag mabilis takbo mo dito. Baka may biglang ano eh, tumawid eh. Kahit bawal tumawid, may mga ganun kagaya kanina oh. May biglang tumawid, buti malalayo pa ako. Delikado mga lodi ah. Grabing usok oh. Sa mga fireworks oh mga lods. Kasi kanina ang daming paputok kasi. Sakit sa ano, ilong. Amoy. Lagpas yata tayo ah. Parang lumagpas tayo mga lodi. Ay hindi. Kala ko lumagpas tayo. Alright.
Ay. Ang dami nag-inuman sa ano, gilid ng daan.